Ito po yung ating YouTube channel. So hindi pa po ako nagba-vlog sa Facebook ay meron na po tayong channel. So 3 years na po ito na hindi pa tayo na-monetize. Pero baka dahil po sa inyo ay ma-monetize na po tayo. So paki-share po at paki-follow yung Jeffrey Repairman or Jeff Repairman sa ating YouTube channel. So asahan nyo po, no, na marami pa po akong i-upload na useful na basic demo tutorial sa araw-araw. Yun mga repairman, no? Para tayo ng kumpanya. Ganun talaga, no? <laughs> So yan mga ka-repairman, no? Sana po mas lumaki pa po yung subscriber natin sa YouTube tulad sa Facebook. Sa Facebook po natin ay may 700,000 na, 500,000, 320,000 yung aking tatlong account sa Facebook. So sana po ganun din sa YouTube mga repairman para mas marami pa po tayong mai-upload na video. Pag po nangyari yon ay tayo po na-monetize, ay marami po akong matutulungan. Marami po akong mabibigyan na gamit, appliances sa mga kapwa natin mga katek at gustong matuto. So mga ka-repairman, maraming salamat, no? Paki-follow po yung Jeff Repairman Vlog.